Grabe naman to, tingnan nyo naman to, siksikan talaga oh. Mga kayon, update. Dito tayo kay Vulcanizing, kay Boy Talyer. Tingnan natin at tutuldukan daw ngayong araw na to, sabi ng DPS District 1. So tingnan natin mga kayon. Delpan ang ating pinaka-current location. Araw na Martes dito sa Pilipinas, kasama natin ang DPS District 1, the Pirates. Oras natin nasa alas 7:15 ng umaga. Dito tayo sa may Delpan. Kasama na ito yung mga street dwellers dito mga kayon sa Delpan, no? Nay, mga gamit mo ba ito?
Hindi, nakakarto naman niya po yung gamit.
Ano ba ito? Ano, binibenta nyo? O talagang gamit?
Hindi po, yung gamit po namin kasi napalis po kasi kami nung lockdown.
Saan?
Eh, dito po sa Gate 1.
Sa Gate 1, Parola.
Opo eh, opo.
Dito kayo nag-stay ngayon.
Ngayon, inaantay lang po namin ano, para lang po maano namin yung pandown ulit po namin. Hindi ako magtitiis ang ganito, sir, kung may pandown ako, sir.
Saan natutulog?
Down lang talaga, sir. Diyan po sa kalsada lang.
Sa ilalim ng tulay.
Diyan lang po kami, sir.
Tanggal kayo doon. Ba't yun naman inalis doon?
Eh, kukuhain na raw po nung may nung pinagsabihan daw po nila. Ewan ko lang po kung ano ba na lang po na gano'n. Siyempre, hinahabol po nila sa pagkastos po nila. Sabi ko, pare-pares naman po tayo kako nag-ano rin.
Kayo lang napalis? O marami pamilya?
Opo. Kami lang po dahil, kumbaga squatter lang yun, sir eh.
Kayo lang. Okay.
Eh, kwarto-kwarto lang din po eh.
Pinalis kayo, kaya ito yung mga gamit nyo. Tapos for the meantime, dito kayo natutulog sa ilalim ng tulay.
Opo, yan po. Ito po yung motor na to, opo, yun na lang po.
Latag-latag na lang.
Tayo po, eh, katulad po ngayon, pinagtulugan namin doon, nagwalis po kami. Winawalisan po namin para hindi naman po sabihin na nakikitulog po kami, hindi po kami, ano sa ano, di ba po, sir?
Responsable, no? Kahit pa paano nagwawalis.
Hindi naman po kami ano, sir eh.
Alright. Sige, maraming salamat ha.
Ito lang po mga ano lang po.
So, ingat na lang kayo, Nay, ha? Delpan, ang pinaka-location natin, kasama natin ang DPS District 1, The Pirates. Ito yung sitwasyon at update na rin tayo mga kayon. Medyo marami-rami tayong dapat pag-usapan dito sa Delpan. Ito yung pinakailalim ng tulay ng Delpan. As you can see, maraming tambak-tambak sa kami mga street dwellers din, no? Ito yung mga street dwellers sa Delpan mga kayon, no? Ay, grabe naman to. Tingnan nyo naman to. Siksikan talaga, oh. Halos flat na yung gulong.
Siksik ano. Magagamit mo ba to, tay?
Eh, ano, sira yung papalitan yung karburador. Sira.
Flat-flat na rin, mahirap na itulak yan.
Bigat nga eh.
Ito mga damit.
Mga damit.
Dami, punong-puno mga kayon. Ito tulugan to, nanggagaling si ate. Tutulog dito kanina. Ito yung parang pinaka-kusina nila. Yun yung matatandaan mga kayon. Ito yung giniba natin, no? Ito mga to mga kayon, pati yung nasa ilalim ng tulay, yung mga nakatira. Meron tayong vlog dyan. Alam ko candidate sila para dun sa Binondo Minium. Yung condominium na tondominium, Binondominium na itinayo, na tinatayo ng ating Yorme. So parang hinihintay na lang nila kung ma-award sa kanila o kung ano man yung proseso nila. Pero waiting yan, no? Kasi noon pa man sila na yung nakakalaan na para lumipat doon. Tatay Oka! Tatay Oka! Kamusta ka?
Eto, okay lang.
Ayos naman.
Ayos lang.
Flood control ka na eh, no?
Oo.
Flood control, pero Highway Division District 1 pa rin.
Oo.
Alright, Tatay Oka. Ang pinaka magaling sumisid ng mga kanal. Walang iba kundi si Tatay Oka. Siguro pwede mo rin siyang kunin privately, no? Pagka meron kayong mga barado dyan, basta walang trabaho. Tingin ko pwede naman. Street dwellers ng Delpan. Ito sila. Kung matatandaan nyo, itong side na to, giniba natin yan hanggang dun sa may dulo ng tulay, di ba? Kasama natin ang Team DEPW Highway Division District 1. Giniba natin yan. Ngayon, magbibigay tayo ng update regarding dyan. Hintay lang natin yung oras. Ito. At titira na si the Captain Ekay Valdez. Ayun, pinagkukuha na itong mga sidecar dito mga kayon. Ay, babaksak yan.
Ito, kanya-kanya na silang kuhaan dito mga kayon, no? Pati ito mga gamit na tambak ng ating street dweller na nakausap natin kani-kanina lang.
Damit po yan, damit. Damit. Ayun po, sir.
Yung damit inaarbor ni tatay. Yung damit pwede natin ibigay, pero yung the rest hindi pa pwede.
Damit po yan, damit. Damit po yan.
Mga kayo, kung maaamoy nyo, ang baho. Ang baho dito. Mas lalo nga bumaho nung nagulantang yung mga gamit nila. Ito usually mga kayon, ito yung nandito mga kayon, ito yung mga street dweller ng Delpan, no? So, kilala ito mga to kasi talagang every time na dadaan o mapapadaan ka rito ay makikita mo sila nandito sa gilid-gilid, no? Ito hindi na maialis kasi flat. Mabigat yan.
Yung sinasabi ni nanay, dito sila, yung mga gamit nila. Tapos natutulog sila sa ilalim ng tulay kasi may bubong. Pero dito yung tambayan nila. Tambayan ng mga gamit, no? Kasi open area. Pero syempre, hindi naman sila pwede matulog dito, lalo-lalo na may bagyo. Kaya doon sila sa ilalim ng tulay, natutulog. Ito yung mga kalat, andito pa, oh. Daan tayo rito mga kayon, maraming tiles, may mga bubog, may mga abo na napagsunugan. Ito may mga street dwellers din tayo nandirito mga kayon. Mga kayon, kasama natin ang DPS District 1, The Pirates. Sumasalamin sa katotohanan lamang mga kayon. Ito yung realidad. Ito yung totoong nangyayari dito sa Pilipinas. Kung nanonood ka man ngayon, kung saan lupalop ka man nanonood mga kayon, kung di ka pa nakapag-subscribe, click mo na yan subscribe button na yan para lagi kang updated sa mga videos na tulad nito. Saka click mo yung bell, yung notification bell para lagi kang manonotify every time na mag-upload tayo ng bago. Yun, tinuturo na ni The Captain Ege Valdez si Talyer Boy. Si Boy Talyer, update natin. Ito yung mga pinagtatatanggal natin na bahay kasama ang DPW Highway Division District 1. Lari. Pinagkikising na ni The Captain Ege Valdez ito mga nandirito.